Kumusta mga kapreswa? Nakatikim na ba kayo ng Damami? Joke lang po. Bali, ito na naman po yung balat ng baka all the way from Besao. Ilang taong na stock. Grabe. Masarap ito mga kaperswa. Lalong-lalo na sa taglamig. Masarap ihalo sa mga gulay-gulay, sa mga fukarakush, mga beans. Masarap din po ito sa ginataan. At syempre mga kaperswa, sa binungor. Talagang solid. May nagtatanong pala kung ano daw po ang pinagkaiba ng fresh na balat ng baka at yung ganitong balat mga kaperswa. Ito po kasi ay may unique na lasa, may kakaibang lasa ito kaysa sa fresh na balat ng baka o kaya balat ng kalabaw. Ito po ay may kakaiba. Ulitin ko po mga kaperswa, may kakaibang lasa na napakalinamnam. Kaya sa mga viewers natin dyan, sa mga masisela natin dyan, pasintabi na lang po sa inyo. Yan, ito po yung ating balat ng baka. Tadtarin na natin mga kaperswa. Yun. Hatiin natin. Parang yero. <laughs> Pwede natin gamitin bubungan. Yun. Magluluto tayo ng espesyal. Ayo. Ayos. Grabe naman yan mga kaperswa. Parang pamaypay lang. Pwede rin pong isampal sa mga makikitid ang pag-iisip. Joke lang po. Yan. Napakarami nito. Bali, sunugin muna natin ito mga kaperswa. Itong kanyang mga buhok-buhok bago natin ito ibabad ng dalawang araw at bago natin ito iluto. Bali, shoutout na pala kay Captain Noel Victor Senisa from Wing Strike. Yun, shoutout po sa'yo, sir. Ito na po yung balat ng baka. Halika na po, sir, at kakain na tayo ng the legendary balat ng baka. Yun.
Ito na po yung nasunog-sunog. Bali, kuskusin lang natin ng konti ito mga kaperswa bago natin ibabad. Kapag nababad na lang po, tsaka na lang natin ito kukuskusin. Yun, ito na po mga kaperswa. Bali, lagyan na natin ng tubig. Daganan lang natin ito mga kaperswa para mababad lahat. O, ayos, pwede na yan. Siyempre, takpan na natin yan mga kaperswa. Ayos.
Two thousand years later.
Makalipas ng dalawang araw mga kaperswa, ito na po yung ating ibinabad na balat ng baka. Ayun. Pasintabi po sa mga viewers natin dyan. Parang ihi. Pwede na rin to mga parsa. Malambot na rin. Medyo malambot. Kaya iluluto na natin to. Bago natin iluto, kuskusin muna natin mga kaperswa. Ito na po mga kaperswa. Bago natin iluto ay hiwain na rin natin ito mga kaperswa. Dito tayo magluluto mga kaperswa. Dito sa napakaliit na pressure cooker. Ayun.
Bali, ganyan lang mga kaperswa. Hindi na tayo maglalagay ng kahit ano dahil hindi na natin gagamitin yung sabaw nito. Tignan nyo naman yan mga kaperswa. <laughs> Napitpit na po yung ating stove. Napakalaking pressure cooker. Lulukatan na natin mga kaperswa. Medyo matigas pa. Pero hiwa-hiwain na natin to. Ito na po yung ating balat ng baka mga kaperswa. Niluto natin ito ng isang oras at kalahati. Bali, hiwa-hiwain muna natin ito para mas madaling maluto. Palitan natin yung ating pressure cooker dahil mas malakas pa rin pala yung maliit na pressure cooker. Hiwain muna natin mga kaperswa. Lumiit yung ating pressure cooker. Bali, hatiin lang natin ito mga kaperswa. Parang lastiko lang. Parang bracelet. Yun, kalahati na yan. Ito yung kanyang kalahati. Lagyan natin ng water. Lulukutan na natin mga kaperswa. Yan. Hindi pa po gaanong luto itong balat ng baka pero dito na tayo magtitimpla. Unang ilalagay natin dito mga kaperswa ay siyempre itong ating toyo. Katamtamang toyo lang mga kaperswa. Yun. Ilagay na rin natin ito mga kaperswa. Itong ating pabida-bidong sibuyas.
Kasunod, itong ating bawang. Maglalagay din tayo ng sesame oil. Konting patak lang. Iyon. Grabe naman yan. Hindi lang yan dahil meron pa tayong bango sweet soy sauce. Konti lang. At syempre mga kaperswa, meron din tayo ditong pamintang hindi ganong wasak. Maglagay tayo dito ng two thousand three hundred thirty-five pieces. Ilagay na rin natin itong ating gata. Grabe naman yan. Whew! Sure ball na naman ito mga kaperswa. Napakabango na. Ayo, grabe. Parang pansit lang mga kaperswa. Carbonara. Ayo. Parang pansit na malalaki. Lutuin lang natin ito mga kaperswa. Mga forty minutes. Ito na po yung ating adobo sa gata na balat ng baka. Yun. Grabe naman yan. Solid mga kaperswa. Parang carbonara lang. Whew. Jelly na jelly. Napakasarap nito mga kaperswa. Okay, it's alright. Wait, whew. Tikman natin itong carbonara pansit. Tignan natin kung subukan natin tikman kung sampiyon ba. Ano? Mayat. Mas masarap pa sa pansit canton. Mm. Hindi kalinagan ko. Mm.